Video ito mga boss ay share ko po sa inyo kung paano po gawin yung ating guava leaves juice at saka guyabano leaves juice. Kasi yung guyabano at saka guava leaves juice ay anti-cancer po siya, no? Kaya gagawa po tayo dahil mayroon naman po tayo ditong bayabas at saka guyabano. So pakikinabangan na lang po natin yan. So ayan po yung ating bayabas, ano? Ayan po yan. Nasa harapan lang po yan ng bahay. So kung mangunguha po tayo ng dahon ng bayabas na gagawin po nating juice, ay piliin lang po natin yung sariwa, ano po. Yung sariwa lang po, yung tawag po sa amin is yung udlot, ano. Piliin lang po natin yan. So nakapanguha na po ako niyan mga boss, ano. So yung aking guyabano, ay mayroon din po akong guyabano dito. Nasa harapan lang din po ng bahay. So ganun din po yung gagawin po natin, ano mga boss. Piliin lang din po natin yung sariwang dahon, ano. Yan. Kung wala naman pong sariwang dahon, ay piliin lang po natin yung malinis. Pero kadalasan naman po is may sariwang dahon po yan. Yung katulad po nito, ano. So yung katulad po nito, ano mga boss, yung kukunin po natin. Piliin po natin hanggat maaari yung wala pong butas. So ito na nga mga boss yung nakuha ko anong dahon. Kayo na pong bahala kung ilang piraso po ng dahon ng bayabas at saka dahon ng guyabano ang inyo pong gagawin. Kukuluan ko po yan, ano. So ilalagay po natin sa takori yan. Pasensya na kayo sa aming takori, is maitim. Ayan. Pero yung loob po niyan mga boss is malinis. So hinugasan ko na rin po ito, ano, itong ating dahon ng bayabas at dahon ng guyabano para mabilis po yung gagawin po nating video. So ilalagay lang po natin yan. Sabay na po natin lahat. Ayan, pwede nyo rin po yan, ano mga boss, ay hiwa-hiwain para mas makatas po siya talaga. So ako hindi ko na siya hiwa-hiwain, hayaan ko na siyang buo. So lalagyan po natin ng tubig. Ayan po yung aking tubig is 1 liter po yan, ano mga bossing. Ayan. Siyempre yung ating tubig dapat malinis siyempre kasi iinumin po natin yan eh. So ubusin ko lang pong paglagay itong ating 1 liter na tubig sa ating 11 dahon ng bayabas at saka 11 dahon ng guyabano. So dahil matagal po natin ito pakukuluan, ano mga bossing, ay sa kahoy po natin pakukuluan. Ito po pakukuluan yan para makatipid po tayo sa gas. Ayan.
So ayan, ganyan ano mga bossing. So ayan ano mga bossing, hihintayin ko lang po na kumulo. Tapos pag kumulo na po siya ano mga bossing, ay hayaan po natin siya na kumulo ng kumulo ng 20 minutes para kuhang-kuha po talaga yung katas po ng dahon po ng ating bayabas at dahon po ng ating guyabano. So ayan ano mga boss, ayan almost half an hour na siya kumukulo. So ayan mga bossing, kukunin na po natin yan. Ayan, oh. Sa ganyang paraan makakatipid po tayo sa gas kasi kung sa gasol po natin pakukuluan yan, sa loob ng kalahating oras is malaki yung magagastos natin. Kaya sa kahoy natin pinakuluan. So ito na yun ano mga boss, isasalin lang muna natin dito. Then ilalagay po natin sa ref para medyo malamig. So ayan o, yung kanyang kulay. Ayan. So ayan yan yung kulay niya no mga bossing. So yung pinagpakuluan po natin, one time ko lang po yan pakukuluan. Pero kung kayo po, kung bibilhin nyo lang ay pwede naman pong 2 times or 3 times pong pakuluan. Dito sa amin, dahil marami naman po yan, ay one time ko lang pong pakukuluan yung dahon ng bayabas at dahon po ng guyabano. So ayan po yun mga bossing, ano yung nagawa po natin sa 1 liter sa 11 dahon ng bayabas at 11 dahon ng guyabano. So no need po na sundin po yung bilang po ng dahon ano, kung mas marami mas maganda. Ayan, kung konti lang yung dahon po ninyo ay kontian na lang din po ninyo yung tubig para sa ganon ay maging puro po yung ating guava juice at guyabano leaves juice. So ayan ano mga bossing, sana mayroon po tayong natutunan. So kung mayroon naman po kayong ref ay pwede po nating ilagay yan sa ref para pag inom po natin is medyo malamig ano po. Kung wala naman ay okay lang din. Palamigin na lang po muna natin. So ayan na mga boss, ito na po yung ating guava and guyabano leaves juice. So ayan na po yan ano, may naka-ready na rin po tayong baso. So malamig na po siya, medyo kumunti na lang siya dahil ininuman na ni Commander. So ayan, papainumin natin si Commander ano. Ayan. Ayan.
Anong lasa?
Mapatla.
Mapatla. Oh, pasensya ka kay ano yan eh. Yan ang ating anti-cancer. Ayan, ano mga boss, kung mayroon po tayong mga ano dyan, dahon ng bayabas, dahon ng guyabano. Ayan po yung gawin po natin. Medyo mapatla po talaga yan dahil siyempre mga dahon po yan. Siyempre kailangan po natin tiisin para po sa ating kalusugan. So ayan, kung marami naman po kayong dahon at kung mayroon naman po kayong rep, ano, pwede po kayong gumawa ng marami para hindi po tayo magpaulit-ulit magpakulo. So ayan lang ano mga boss, sana mayroon po akong na-share sa inyo. Sana mayroon din po kayong natutunan. Thank you so much po. Hanggang sa muli. Ako po si Melvin at ito po ang aking TV.